Padayon karon ang preparasyon sa dugang mga family food packs o relief goods aron ipada dito sa Negros Island nga apektado sa pag-ulbo sa bulkan Kanlaon. Ang report ni Nico Sereno. Busy ang mga personnel sa Visayas Disaster Resource Center o VDRC nga naabta namo kaganiha. Maukini ang Central Hub sa Department of Social Welfare and Development o DSWD din sa Visayas sa pagpangandam sa mga ayudang ipanghatag. Padayon ang mga staff sa pagpreparar sa mga kinahon nga tabang. Mechanized ang production sa VDRC, maong mas paspas ang preparasyon sa mga food packs nga maoy ipang apod-apod. Matagkahon, dunay sulod nga unom ka kilo sa bugas na po ka mga dilata o mga sachet sa kape o chocolate milk drink. Sukad miulbo ang bulkang Kanlaon sa Negros, nakapadala na ang VDRC o muabot sa 5,000 food packs sa warehouse nila sa Gihulgan City. Laing 3,400 usab ka mga kahon ang napadala na sa DSWD sa Bacolod City. Karong Adlawa, Padayon ang pagload sa mga truck sa dugang kinahon nga ayuda nga ipadala sa parehong Negros Oriental ug Occidental. 6,000 ka mga food packs ang ipadala sa warehouse sa Bacolod, samtang 5,000 usab adto sa Dumaguete warehouse. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.